Ang celebrity couple na sina Ria Atayde at Zanjoe Marudo ay nag-i-expect ng isang sanggol na lalaki, inihayag ng aktres na si Liza Diño-Seguerra noong Linggo. Sa isang Instagram post, inihayag ni Liza na nalaman nila ang balita sa isang surprise event para sa mag-asawa. Nabanggit niya na ang inaasahang petsa ng kapanganakan ay malapit sa kaarawan ng kanyang asawang si Ice Seguerra. September 17 ang birthday ni Ice. It's a boy for our baby sister Sofia Atayde. Patay ka birth month ni Ice ang magiging baby mo. Good luck. Hahaha. Love you, sis. Kamakailan lang ay nagkaroon ng baby shower para sa first baby ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde na dinaluhan ng buong pamilya at malalapit na kaibigan ng mag-asawa. Makikita sa mga video na may sayawan at may pa-concert si Ice Seguerra. Sa Instagram story naman ni Ria ay nirepost niya ang mga post ng mga kaibigan sa party. Pagkatapos ng baby shower, ay sinurpresa nila si Zanjoe para sa kanyang kaarawan.
Happy birthday, Z!